Welcome back mga teknik sa aking YouTube channel. May panibago na naman akong idea sa inyo ibibigay. Ngayon mga teknik, papaliwanag ko sa inyo kung ano nga ba yung ghost touch kasi may napanood akong video sa F B na kala nung may-ari ng cellphone na hack yung kanyang cellphone. Ang dahilan naman noon ay ghost touch. Kaya ito mga teknik, panoorin nyo itong video na dahilan nung pagka-ghost touch ng cellphone, at pagka napanood nyo itong video, bibigyan ko kayo ng tips para hindi magkaganon yung cellphone ninyo. Ito na mga teknik, panoorin nyo muna yung video.
Yan, ano, buksan yung cellphone ko.
Oo, try try niya buksan. Oo, ganyan yung nag ano eh, napanood ko sa ano, link sa ano.
Ganito yung nagpa-viral eh, no?
Oo.
Wala naman akong binubuksan na link eh.
Baka may ano ka, may kailangan,
Biglang nagkaganto na lang agad.
pinagbu,
Laki pa naman naman ng Gcash ko, tatransfer ko nga mamaya.
try niya buksan.
Oo nga eh. Tinatry niya buksan eh, no?
May napanood ko sa ano eh, sa Facebook, sa Facebook.
Kanina pa to. Tinatry niya, hindi ko nga siya maano eh.
I-check mo.
Oh.
So, try try niya talaga.
Tinatry niya oh. Sira na kasi yung power on, ano to eh, power off. Yung button. Oh, hindi lang siyang ginagawa oh.
Try try niya.
Ganito lang siya.
Malapit ng power mo yun.
Tingnan mo.
Hindi pa tumitigil?
Tinatry, tinatry niya yung buksan eh.
Oo. Malapit ng power niya. Hindi mo mai-ano?
Hindi nga eh. Oh.
Hindi mo pinag-disconnect sa wifi.
Kahit ayaw. Ayaw nga pala, disconnect ko pala sa wifi. Bubuksan ko muna bago ko na-disconnect.
Mabilis ah.
Yan, tingnan mo, nag-ano siya.
Eh, buksan mo lang.
Hindi natin.
Kunin mo ito.
Ayaw nga oh. Kahit ano, ayaw. Ayun. Kasi pagbukas ko nito, baka maano eh.
Ano pa yun?
Oo. Baka gumalaw siya. Baka madali pa.
Ano mo wala. Hindi ko naman binubuksan.
Hindi ko na discount. Sarap. Dahil doon siya na pumapasok mag
Yon mga teknik, napanood nyo naman yung nasa video. Kala nung may-ari, yung cellphone niya ay nahack kasi yung cellphone niya ay napipindot ng kusa. Halimbawa, yan, wala namang napindot, nag, nagalaw yung screen ng cellphone. Yun mga teknik yung ghost touch. Pero hindi nahack yung kanyang cellphone doon. Sa tingin ko doon sa video iyon. Yun mga teknik, kaya lang yung nagkaganon kasi mapapansin nyo naman mga teknik, yung cellphone nung nasa video ay marami na siyang tama. Marami na siyang basag. Ibig sabihin, ano siya, yung palagi siyang nagpapatak or naiipit. Kasi mapapansin nyo naman doon sa tempered niya, napakadurog na, at saka yung tempered niya ay may moist sa loob. Pwede rin yung maging dahilan ng pagka-ghost touch. Mapapansin nyo sa nasa video, meron siya ditong basa. Yan, dito. Tsaka maraming tama na yung L C D niya. Ibig sabihin, medyo quality na yung L C D niya, kaya nagkakaganon. Pwede rin mga technique or Maraming laman yung cellphone, naghahang. Kapag ka ganun mga teknik, lalo't mababa yung spec ng inyong cellphone, halimbawa nasa three thirty-two gig lang, bago lalagyan nyo ng maraming halimbawa picture, video, or mga download na apps, pwede rin yung mangyari. Pero dun sa video ko napanood, ang dahilan noon ay yung kanyang L C D kasi nga marami ng tama. Para maiwasan nyo yung mga teknik ay iwasan nyo ilagay yung cellphone nyo sa masisikip na bulsa. Halimbawa mga teknik, mga maong na pants, nakapit, bago lalagay nyo sa bulsa kasi pwedeng mabasag yung L C D or pwedeng madamage kapag ka ganun. Siyempre, pagka nalakad kayo, maiipit yung cellphone, yung L C D ng cellphone, maaaring pagmulan nyo ng ghost touch or pagkasira ng L C D. Kaya mga teknik, napakaganda kung may case yung inyong cellphone at huwag nyong ilagay sa masisikip na bulsa. Yun lang mga teknik. Yon, sana may natutunan kayo. Kung may tanong pa kayo, huwag nyo kalimutan mag-comment, mag-subscribe. Salamat sa panonood and God bless. Mga teknik, at sa bago pa nating kateknik, iniimbitahan ko po kayo na sumali kayo sa aking raffle. Pwede kayo mga teknik manalo ng libreng L C D, libreng gawa ng cellphone. Mga teknik, ang gagawin nyo lang ay magko-comment kayo kung anong problema ng cellphone nyo at kung anong kailangan yung L C D. Pagka napili kayo mga teknik doon sa ating raffle, pwede na kayong manalo ng libreng L C D at libreng gawa ng cellphone. Kaya mga teknik, ano pang hinihintay nyo? Like, share, and subscribe. Lagay ko po mga teknik yung link sa description.